So for today's video nga po pala ngayon, mga minamahal ko pong kabagak, magbubukas po kami ngayon ng aming business. Ayan, at siyempre alam niyo naman po yung ating business, chicharonan, mga minamahal ko pong kabagak. Ayan, sa mga gusto pong bumili ng chicharon, dito nyo lang po kami matatagpuan sa may gawing Oriente. So papakita ko po sa inyo yung lugar, mga minamahal ko pong kabagak. Let's go! Yan na po, mga minamahal ko pong kabagak, yung aming business. Ayan, kabubukas lang po ngayon, ngayong araw na to. At syempre, hindi po mawawala dyan yung aming puro-purong buko. Ayan po yung aming business na chicharonan, mga minamahal ko pong kabagak. Ayan, sa mga gusto pong bumili, dito na po kayo bumili at garantisadong laging bago ang aming chicharon. Ayan, araw-araw po bago at syempre puro-purong buko. Hindi po mawawala yan. <clears throat> Ayan po, tinitimpla na po ni Ate Bams Vlog yung kanyang buko na puro-puro, mga minamahal ko pong kabagak. Ayan, at syempre kung kayo po ay paluwas ng Maynila, gawing kanan po. Ayan, malapit po kami sa may signboard ng San Vicente, San Agustin. Ayan, nakikita nyo naman po yan, mga minamahal ko pong kabagak. At syempre sa may gawing kaliwa naman po yung Pablos. Ayan, dito lang po kami sa gawing kanan. Matatagpuan nyo po yan pagka po kayo ay paluwas ng Maynila bago po dumating ng Oriente. Makikita nyo po kami na nag-iisa po rito na may chicharonan. At kung kayo naman po ay papuntang Cabanatuan, gawing kaliwa naman po kami. At ito po yung aming katabi, Ukay-Ukay. Yan, mga minamahal ko pong kabagak. At syempre si Blue Hawk, nasa gilid lang. Yan po, mga minamahal ko pong kabagak. At syempre, yan po, makikita nyo naman po yan. Nag-iisa lang po yung aming chicharonan. Ayan po, opening po ngayon yan at bagong bukas po ngayon yan. Kaya siguradong bago, mga minamahal ko pong kabagak, at laging bago yan. Basta makita nyo lang po yung ukay-ukay na rin. Ayan po, makikita nyo naman po yung hotel na yon. Ayan, big shout out. Doon sa tulog lang, promise. Ayan, sa may talyer din eh. At syempre, lalagpas lang po kayo ng konti. Ayan po, makikita nyo na po yung ukay-ukay na rin. At syempre, ayan na po yung aming chicharona, mga minamahal ko pong kabagak. Ayan, big shoutout po sa mga bibili. At syempre, makikita nyo naman po yan. Ayan po si Ate Bams Vlog. Titimpla po siya ng buko. Ayan. Dahil puro-puro ka, kung may puro-puro gin, puro-puro buko. Garantisadong bago. Ayan po, pagmasdan nyo naman po yung buong paligid para po matagpuan nyo po yan. Pagka po kayo paluwas, gawing kanan. Pag papunta po kayong Cabanatuan, gawing kaliwa. Ayan o. Makita nyo naman po yan, mga minamahal ko pong kabagak. Ayan, lagpas lang po kami ng konti sa tulay. Tulay na maliit nung anong lugar yon. Papunta yata ang ano yon, Meralco.
Ayan, oh, makikita nyo naman po yan. Yung tulay na maliit na yan. Lagpas ng tulog lang, promise. Tapos talyer. Tapos ayan yung ukay-ukay. Makikita nyo na po yan. Tandaan nyo na po yan. Ito po yung puno na to. Yan. Makikita nyo na yan, mga minamahal ko pong kabagak. Yan, big shoutout po sa mga bibili. Maraming maraming salamat po. At siguradong laging bago, mga minamahal ko pong kabagak. Ayan po si Ate Bams Vlog. Yun lang po at maraming maraming salamat sa inyo. Big shoutout po sa inyo lahat at magandang araw. Ingat po kayo palagi, mga kabagak. God bless you all.